At ito yung pinaka-importante mga ka Noypi. Ang ganda kasi nito mga ka Noypi. At soap na kwan na nagsasara. <laughs> Ito yung nagustuhan ko nung tumingin kami doon sa Wilcon mga ka Noypi. What's up mga ka Noypi? Good morning na naman sa inyong lahat at kumusta kayo? Ako ayos lang din at ngayong araw na to wala nang nagtrabaho kasi natapos na kahapon yung ginawa nila dito sa CR, yung pagpapagawa natin. At ngayon, puntahan natin para makita nyo yung kung gaano na kaganda, kaayos na yung ginawa nila, yung finished product mga ka Noypi. So punta natin dito sa likod at mamaya maglilinis kami ni Mrs. dyan. At ngayon busy siya na nag-aayos ng kanyang mga tanim, mga halaman. At yan, bali mamaya tatabunan ko to ng buhangin mga ka Noypi. At ito, pinapalitadaan ko kahapon. Ayos na yan para dito natin yan yung pintuan. Tapos to, dinubli nila yung flooring niya kahapon. Kinapalan nila mga ka Noypi. So ngayon, tuyo na yan. At lilinisan namin mamaya ni Mrs. Tapos tatanggalin ko rin yon, yung nandito. Ayan, tatanggalin ko na to. Kahit ganyan na yan mga ka Noypi, temporary lang yan. At syempre pag may budget, papalagyan natin ng bintana to. At dito sa taas niya, ayan, kitang-kita nyo naman, lalagyan natin ng kwan yan mga ka Noypi, ng bakal na pag ganon. Pero yun yung nakaplano mga ka Noypi. Pero ngayon, pupunta muna ako doon sa kwan, sa kapatid ko. At kukuha tayo ng kawayan doon. At para may lagay natin dyan. Inaantay ko lang na may kabit yung sidecar ng kulong-kulong ni Kuya Iyong. Hihiramin ko yung kulong-kulong niya mga ka Noypi para kumuha ng kawayan doon sa Binalonan, Pangasinan. Doon kasi nakatira yung kapatid ko, yung panganay naming babae. At doon tayo hihingi ng kawayan para dyan sa ano, dito sa taas niya. Ayan.
Yan yung <laughs> temporary na gagawin natin dito. Ayan, inopen ko na yung ilaw mga ka Noypi para makita nyo, maliwanag na. Temporary muna yan mga ka Noypi. At ito na yung ginawa nila kahapon. Nakabit na nila yung faucet dito at hindi pa nahigpitan masyado. Ayan. Ayos na to. Yan o. Ganda na, no? Diba mga ka Noypi? At ito yung toilet bowl. Ayan. Medyo marumi pa. Mamaya lilinisan namin ni Mrs. yan. Lilinisan namin dito. At dito, yan yung toilet holder niya mga ka Noypi. Yan. Lalagyan natin ng tissue yan para kung sakasakaling may bisita, syempre may magagamit sila. At ilalagay din natin to, yung ano niya, dyan sa ano, yung flush. Nandito mga ka Noypi. At yan ang gagawin natin ngayon. Isi-set up natin yan. At temporary na wala munang tubig yan mga ka Noypi. At timba-timba lang muna yung paggamit dyan sa toilet bowl natin. Soon, magkakaroon yan ng faucet. Tubig sa ano, sa faucet natin dito mga ka Noypi yan. Soon yan mga ka Noypi. At to, nalagay na rin yung lagayan ng sabon. Diyan ko na pinalagay mga ka Noypi kasi dito nakapwesto yung ano, yung shower. Hindi na yung shower na nakapix dito yung ilalagay ko mga ka Noypi. Yung nakalagay na lang dito sa may faucet dito banda. Tapos may hose na nilalagay dito sa taas. Yun kasi yung gamit namin sa Taiwan. At mas maganda yon. Mas komportableng gamitin kaysa yung nakapix na ganyan. Nakatutok lang. Ayun, yung may hose, pwede mo siyang gawin. Kunin mo yan, yan. Pang buhos dito, pang shower, di ba? Mas maganda gamitin yun kaysa yung nakapix. Yun ang ilalagay ko dito sa CR na pinagawa ko mga ka Noypi. At yung tubo nito, para sa tubig, titiktikan na lang to mga ka Noypi. Mas madaling gawin yon kaysa ano, nakaabang na. Eh wala pa naman tayong ano, wala pa naman tayong tangki ng tubig <laughs> kaya hindi ko muna pinaabang. Titiktikan na lang yan. Mabilis na naman yon maglagay ng ganon. So yun. At ikakabit ko muna dyan yung to.
Yan ang gagawin natin ngayon. At nakita nyo na yung improvement ng pinagawa ko. Di ba? Napakasaya ko mga ka Noypi kasi ayun, dream come true na may CR na rin kami. May sarili ng CR yung bahay ko. At ito, yung kanya, yung doorknob na pinalitan natin kahapon yan. Pwede na. So ito na mga ka Noypi, yung bolt na dalawa. Yun ang ilalagay natin na panghawak niya dito para hindi malaglag. Madali lang naman ito ilagay mga ka Noypi, kahit first timer lang ako. Kaya-kaya naman. Ito na lang mga ka Noypi. Itong takip para maganda namang tignan, di ba? Sa bagong-bago eh. <laughs> Iba talaga yung saya pag may sarili ka na, di ba? May sariling CR. Ayan. Napakalinis talaga mga ka Noypi tignan, no? Puting-puti. Masusubukan na rin natin to. <laughs> At ito yung pinaka-importante mga ka Noypi. Ang ganda kasi nito mga ka Noypi. At soap na kwan na nagsasara. <laughs> Ito yung nagustuhan ko nung tumingin kami doon sa Wilcon mga ka Noypi. Kakabit na rin natin to para no, maganda. Ganun lang pala kasimple. <laughs> So hindi tayo marunong eh. Eh ngayon lang tayo nagkalbit ng ganito. Kaya ipapasok lang pala yung tornilyo dito.
How it's supposed to feel.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it.
Bali, kailangan pa pala natin ng elbow mga ka Noypi na didos. Kasi yung galing CR na tubig, ito, dito natin ipapadaan dito sa may kwan na yan, sa may hagdanan na yan. Papunta doon. Bababa dyan. Kung may sobrang tubo, ipapaganon ko mga ka Noypi. At kailangan nating bumili ng elbow. Ito, hindi pwede to eh. At yan, ganyan mga ka Noypi, pababa. Tapos magdudugtong na naman ako ng isang elbow dito sa baba niya. Depende. Ayan. Tapos dito mga ka Noypi yung tubo. Dadaan natin dyan.
So hindi ko maploringan to kasi kailangan pa nating bumili ng elbow eh. At maghahalo na sana ako <laughs> kaso lang. Yun nga yung problema natin, yung tubig galing CR sa may shower niya. Sa banyo. Hindi naman pwedeng dyan na dadaan mga ka Noypi. Pangit, dito na lang. Padaan ko dito. Kaya bibili tayo ng tatlong elbow saka kuwan siguro. Isang mahabang PVC na didos. Yun yung kailangan nating bilhin. So pupunta muna ako, bibili muna ako ng gamit para maano na natin to, maploringan natin tong hagdanan. Ayan o. Bili muna ako mga ka Noypi. Nandito na tayo mga ka Noypi at bumili tayo ng tatlong elbow. At ito yung PVC. Yan. Titiktikan ko muna yan. Tapos puputulin natin yun, yung PVC na yun. So titiktikan pa natin yan mga ka Noypi. Dito banda. Ayan. Magtitiktik muna tayo dyan. Naiayos na natin yung mga elbow saka yung PVC pipe mga ka Noypi. Ayan. Nandyan na. Bali nandyan. Papunta doon. Papunta dyan mga ka Noypi. Hindi ko na sana lalagyan ng ganyan yung pipe niya. Dito ko na sana iulog. Kaso ang pangit naman mga ka Noypi pag dyan. Kasi kitang kita pag syempre naliligo ka yung tubig. Bula-bula nandyan. Ang pangit naman tignan mga ka Noypi. So nilagyan ko na lang ng ganun, extension, at doon na lang sa gilid, di ba? Mas malinis tignan dito. So ang gagawin ko ngayon, at napatag ko naman na dyan, maghahalo na ako ng semento.
Ayan mga ka Noypi, tama-tama na, nasa gitna yung bula. So yan yung tatas ng flooring natin dyan sa stairs. Ayan mga ka Noypi, ayos na. Oh, 0-0 na, nasa gitna. Bali kasi dito mga ka Noypi, itong kuwan na to, patong na yan, parehas na yan dito. Ang laki ng kutsara ko, no. Kaysa magbabayad pa tayo sa gagawa, tayo na lang. <laughs> Ayan mga ka Noypi, kitang kita man. Yan. Pwede na yan, mang.
So, nagawa na natin yung isang step. At ayos naman yung kinalabasan. Ayan, mukhang okay naman na daw sabi ni Mrs. mga ka Noypi. Pasado na sa kanya. So, dito na lang. Bali, hindi na tayo maglalagay ng ganyan forma niya. Diretso na yan, dito. Yan na lang yung lalagyan natin ng forma dito sa gilid. Para hindi lumabas yung ano, semento. Bali, tatabunan ko muna to mga ka Noypi. Siguro isang sako pa kasi medyo mababa. Makapal yung may lalagay nating semento dyan. Kasi dito yung magiging flooring niya. Mataas. Ay, kapagod mga ka Noypi. <laughs> Bali, nagkulang yung halo natin mga ka Noypi. At medyo nakapalan dyan sa isa. Sa last na sana mga ka Noypi, makapal na yung semento. Kaya tinabunan ko muna. Ayan. Bali, magkahalo na naman tayo. Pero merienda muna tayo mga ka Noypi. Kasama ko si Mrs. yan. Hi ka naman.
Pagod.
So, napagod din mga ka Noypi. Tara, merienda tayo. Merienda tayo mga ka Noypi. Ang init, grabe. Ha? Grabe mga ka Noypi yung pawis ko. Ay. Buti na lang, kunti na lang. At kunti na lang din yung halo namin. Ayan. Oh. Grabe, nakakapagod mga ka Noypi. Ibang iba talaga yung ganitong trabaho. <laughs> Wala na akong masabi ah. Pagod na.
Basitan.
Ah, makakaraos din mga kanoypi. Bale, natapos na tayo mga kanoypi sa ginagawa natin ditong project. At tignan nyo mga kanoypi. Ayan. Ayan na, nahabol na namin. Doon, kwan lang yun, mga nilagay ko lang na kwan mga kanoypi, mga bato. Di naman nakasali yun nandun sa gilid. Ayan. So, ganyan na. Nandun na yung labasan ng tubig. Kasama ko si Mrs. na gumawa <laughs> dito mga kanoypi. At yung sinasabi ko dito na sisimentohin sana mga kanoypi, kulang yung halo namin. Ayan. Yan lang yung natira mga kanoypi, dyan ko na lang nilagay. Sintadahan ko sana yung kwan dyan sa may kanal. Parang lalagyan na natin ng kwan mga kanoypi, daanan talaga para hindi na matibag, di ba? At sabi ni Mrs., bili na lang daw ako bukas ng ano, ng semento. Eh may kwan pa naman doon mga kanoypi, may mga buhangin pa tayo na pwede natin gamitin. Ayun, hihiram na lang ako ng forma doon sa 4x4 siguro mga kanoypi, para mapormahan natin yan yung kanal para maayos. At dito masimentuhan para hindi ganyan putik-putik mga kanoypi. So nandyan yung mga halaman ni Mrs., pinunta na niya dyan. Dito sana ang gagawin namin mga kanoypi, pag nasintadahan, dyan ilalagay yung mga basyo ng soft drinks para hindi nakakalat dyan sa loob. 'Di ba? Maganda yon mga kanoypi. At dito ko muna tatapusin yung video vlog kasi wala munang shoutout mga kanoypi. At hindi ako nakapag-reply kaninang madaling araw. Bale, nagre-reply ako sa mga comment nyo madaling araw mga kanoypi. Sa mga nagko-comment sa mga bago kong video, antayin nyo lang mga kanoypi yung mga nagpapa-shoutout doon. Antayin nyo lang na ma-replyan ko yung mga comment nyo. At lahat naman nire-replyan ko sa abot ng aking makakaya mga kanoypi. Gumigising ako ng alas 4 o kaya alas 5 ng madaling araw para mag-reply sa mga comment at makapag-shoutout sa inyong lahat, di ba? Lahat gagawin natin yan mga kanoypi para makapag-shoutout sa inyo. So ngayon, wala munang shoutout, no? Bukas na lang, babawi na lang ako bukas sa inyong lahat mga kanoypi. At maraming maraming salamat na naman dahil sinamahan nyo na naman ako. Kami ni Mrs. na gumawa dyan. At nakita nyo naman yung Finished product nung CR natin na pinagawa, di ba? Maganda naman yung pagkaayos. At soon mga ka Noypi, papalagyan natin ng tiles basta nagka-budget tayo. Lalagyan ko ng tiles doon. Kahit doon sa flooring lang mga ka Noypi, ayos na yun sa amin ni Mrs. Saka na yun sa dingding niya. <laughs> Importante yung flooring para magandang tignan. So bukas na lang mga ka Noypi, no? At kita-kita naman tayo bukas. At stay safe lagi. I love you all and peace out.